Epektibo na ang total ban sa mga e-vehicle sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Alinsunod sa inaprobahang resolusyon ng Metro Manila Council noong Pebrero, hindi na pwedeng dumaan ang lahat ng e-bike at e-tricycle sa mga national, circumferential at radial roads sa NCR. Damay sa kautusan ang kuliglig at tricycle. Kasama sa mga bawal daanan ang Recto Avenue, Quirino Avenue, EDSA Araneta Avenue at Roxas Boulevard. Bibigyan daw muna ng warning ng MMDA ang mahuhuling pasaway hanggang bukas. Pero sa Miyerkules, pagmumultahin na ng 2,500 pesos ang mahuhuling pasaway. Diretso impound pa ang sasakyan kung wala itong rehistro o lisensya. Tinawag naman na unfair ng policy advocates group na Alt Mobility PH ang ban sa e-vehicles. Pag-usapan natin yan kasama si Alt Mobility PH Director Ira Cruz. Magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali, Cheryl. Kamusta ka?
Mabuti naman po and thank you for your time, sir. Bakit po ninyo nasabi na unfair nga itong pagban sa e-vehicles sa major roads?
Alam mo, Cheryl, yung popularity ng e-trikes ay sanhi lamang ng broken transportation system. Walang maasahan na pampublikong sasakyan yung ating mga taong bayan at wala ring maasahang mga bike lanes at kung ano-ano pang transportation modes. No? So in short, talagang broken o sira yung ating transportation system. Kung kaya't lumalabas yung popularity ng mga e-trikes na ito. Tinawag namin siyang unfair kasi hindi na nagagampanan ng maayos ng gobyerno yung kanilang tungkulin. Pinagbabawal pa nila yung diskarte ng mga taong bayan para makapunta sa trabaho, makapunta sa eskwelahan o kung saan-saan pa. Ang inaasahan sana namin sa isang government agency ay magtuon ng mas maraming effort, no? Magtuon ng mas maraming enerhiya sa paggagawa ng solusyon at hindi lamang yung mga restrictions. Sana maging parte sila ng solusyon at hindi lamang puro apprehension.
Sir Ira, sa datos po ng MMDA, nakapagtala ng 907 e-vehicle-related road crash po last year dito sa Metro Manila. Kaya para raw sa kaligtasan naman ng mga motorista ang pagban sa mga ito. Ano po ang take nyo on this?
Alam mo, Cheryl, using the same report na sinasite ninyo ng MMDA, makikita mo dito na more than 51% actually ang mga crashes na kinakasangkutan ng mga pampribadong sasakyan. So if you would base it on that, dapat mas pinagtutuunan ng pansin ng MMDA yung mga pampribadong sasakyan. Kaya nakakapagtaka na bakit pinag-iinitan nila yung mga e-trikes na gaya ng nabanggit ko ay diskarte lamang ng mga tao para makapunta sa trabaho at makapunta sa eskwelahan. Malaki din yung gusto namin ipuna sa data collection ng MMDA at sa analysis nito. No? Kasi kung titignan mo nga, bakit nga ba pinagtutuunan ng pansin yung mas kakaunting na cases, ano? So, At binanggit na rin ito ni Chairman Artes sa isang meeting na hinost ng MMDA na tumatakbo, ang kinakatakot nila ay tumatakbo yung mga sasakyan ng umaabot ng 60 to 70 kilometers per hour. Alam mo, Cheryl, yung severity ng road crashes, yan ay malaki yung kinalaman sa speed. So kung titingnan mo yung speed ng mga pinagbabawal nila, ito hindi nakakadagdag, ito hindi threat sa mga nasa kalsada. No? Mas threat talaga sa kalsada yung mabibilis na takbo na sasakyan. Kitang-kita mo, at kitang-kita mo ito sa report mismo ng MMDA.
Pero hindi po ba sapat na na pinayagan naman sila na tumawid o mag-U-turn ang e-vehicle sa major roads and pwede naman sila sa mga side streets?
Oo. Kaso alam mo, Cheryl, doon na mismo sa kanilang statement, ano, inilalaan nila sa LGU na tingnan kung realistic nga ba talaga yung kanilang policy. At kitang-kita mo sa statement na yan na kulang yung panahon na kanilang tinuon dun sa pagka-craft ng policy na ito. No? Nababanggit namin lagi na wala man lamang public consultation nung kanilang pinasa itong resolution na to, kung kaya't nagkakaroon ng mga gray areas tulad nito. No? At hindi yan ang solusyon sa ating traffic congestion. At the end of the day, ang gusto naman natin magkaroon ng maayos at reliable na mobility option ng mga tao. No? At kung i-restrict mo yung movement ng mga tinatawag na sustainable forms of transportation, ay yun ay dumadagdag sa pagsikip ng kalsada. Alam mo, Cheryl, sa ibang bansa, nililegalize nila actually at pinopromote nila yung mga ganitong klase ng mga modes of transportation or even cargo services. So nakakapagtaka kung bakit dito sa Pilipinas ay mukhang paatras yung development policies ng MMDA.
Kung hindi po sila ibaban, ano po ang mungkahi ninyo para ligtas silang makabiyahe sa major roads at hindi magdulot ng pagbigat po ng trapiko?
Alam mo, unang-una, Cheryl, na malaking, gaya ng nabanggit ko, malaki yung contribution o yung malaki yung contribution ng speed sa severity ng road crashes. So unang-una dapat yung tamang enforcement ng speed limits, no? Pangalawa, yung disenyo ng ating kalsada. Kung titignan mo yung disenyo ng ating kalsada, Cheryl, nag-i-encourage ito ng pagmabilis ng sasakyan. At again, babalik tayo, yung speed, malaki ang contribution niya sa severity ng mga road crashes. At dapat tayong magdisenyo ng mga kalsadang para sa lahat. Babalik tayo sa mga datos, ano, nasa 88% ng Metro Manila households ang walang pampribadong sasakyan. Ngunit kitang-kita natin sa mga policy na ito na mas pinaprioritize ng MMDA yung welfare ng 12%.
Ano po ang susunod yung aksyon? Eh, simula today, talagang bawal na po sa major roads. Sa Metro Manila nga, itong e-trikes, e-bikes, tricycle at kuliglig.
Oh, well, patuloy naman ang aming pakikipag-ugnayan sa MMDA, kasama na rin sa DOTR at LTO. Baka sakaling magkaroon ng possibility na makapag-issue ang LTO o DOTR ng mas malinaw na policy tungkol sa mga e-trikes or sa mga light electric vehicles and personal mobility devices. Pangalawa, nananawagan kami sa Pangulo na baka dapat oras na, no? Kasi nabanggit din naman niya mismo na ayaw niya ng mga piecemeal solutions. At itong mga restrictions na ito ay isang halimbawa ng piecemeal solution. So nananawagan kami sa Pangulo na baka dapat maglabas na siya ng executive order para ipatupad na yung hinihingi niyang comprehensive plan to solve our traffic problems. At dapat dito, gaya ng aming laging sinasabi, dapat magkaroon ng isang lead national government agency para maayos yung plano, holistic yung plan, kinoconsider lahat ng mga inputs from national government agencies, at merong isang accountable na national government agency. Ayun, yung salasalabid na problema, isa yan sa mga problema kung bakit hindi natin masagot yung ating mobility issues, no? Kasi kung nabanggit mo na rin lang kanina ata sa news report na sinasabi ng MMDA, allowed naman kung nasa bike lane. Pero kung titingnan mismo ng MMDA, hindi naman kumpleto yung ating mga bike lanes. So yung ganyang klaseng coordination ang malulutas sana ng pagkakaroon ng comprehensive transportation plan na merong isang national government agency na namumuno nito.
Marami pong salamat sa inyong oras. Ira Cruz ng Alt Mobility PH. Magandang tanghali.